Diwata, may-ari po ng Diwata Pares Overload, mga kapuhunan. Ngayon, sa tour ko kayo ngayon, dito sa aking parisan, pakita ko rin sa inyo kung anong, um, ano ang sistema na ginagawa namin dito. So una muna, kung galing ka doon sa labas, so ito yung pila. Pila yan ng pila ng chicken, tapos pila ng overload. May dalawang pila kasi kami, pila ng chicken saka pila, pila ng overload. So dito tayo para mas detalyado tayo. Ito yung chicken line, itong area na to. Pero pag overload ka naman, or pares bulalo, or barbecue, langgonisa, yung mga menu ko dito ka, mas mabilis dito. Wala masyadong pila ngayon pag ganitong oras. Ito, nakapila sila. Itong pila na to, itong pila na to, ito yung naghihintay sa chicken. Ang chicken kasi natin, kaya medyo tumatagal kasi meron lang tayong fryer na uh, apat. Ngayon, ang cooking process ng fryer natin is twenty to twenty-five minutes. Tapos ang laman ng fryer ay fifteen lang. So, kaya medyo nagtatagal talaga dahil doon sa sistema ng cooking procedure. So, ito muna ang pila after dito. After dito mga kapuhunan, um, magbabayad ka muna. Ayan yung mga pila. Pagdating dito, magbabayad. Ito yung cashier. Hindi kagandahan babae, pero ano, di ba? Oo.
Wag po, wag po.
After mo magbayad, bibigyan ka namin ng isang chicken.
Exclusive po sa may
Kuha ka. Ayan, chicken. Tapos isang stop. Depende sa order mo kasi dito, mayroon akong barbecue. Ayan. Kaya kung nagbayad ka na dyan, di ba, halimbawa, chicken ang order mo, pares overload or barbecue or langgonisa or pares bulalo, bibigyan ka namin ng stub to prove na nagbayad ka na.
Madami ng tao. Opo, madami ng tao 'pag tanghali, umaga pa lang marami ng tao dito.
Tapos, iabot mo lang dito. Halimbawa, overload yung order mo, may stub ka papakita, ibibigay nila sa'yo ito. Ayan, yung stub. Papakita mo lang sa kanila. Tapos, pag pinakita mo, bigyan ka niyan, may kumukuha dito ng stub dito. Ibigay mo yung stub. Ah, stub.
Tapos bibigyan ka ng dalang soft drinks. Soft drinks. After na soft drinks, sabaw. Ito yung sabaw station. Tapos, dito naman yung rice station. Ito. Lahat ng, lahat ng bayad na doon, dito kukuha ng sabaw. Tapos yung in-order nyo, tapos kanin dito. Ngayon, kung take out ka naman, dito tayo, may cart tayo para sa take out station.
<laughs> Sa may puhunan.
Ayan.
Sa may puhunan pala.
Very, ano, systematic lahat. Tapos, okay na, na-order mo na lahat. Hahanap ka ng pwesto dyan kung saan mo gusto, kung saan may bakante. Ayan, yung kainan na yan. Ayan. Hahanap ka na lang dyan kung saan ang komportable na lang sa pwesto. Kadalasan kasi talaga, nakatayo kasi. Gusto ko ng dami ng customer para hindi tayo masyadong, ano, tambayan. So, pagkatapos kumain tayo, siya, pagkatapos kumain, alis para papalit-palit yung tao. So, yun, yun ang sistema natin. So, dito naman tayo sa... Ah, huwag muna kayong tambayan. Guys, tapos pag nakakuha ka na yung masabi ko, pwesto ka na dyan kung saan mo gusto.
Hindi naman mag-upload agad. Mabagal ako mag-upload.
Nandyan na po yung mga condiments, kutsara, tapos yung free na water natin nandun banda. So, ito, itong area na to. Kahit saan mo dito gusto may nakatayo, ayan, dyan tayo maka. Kung saan may bakante, saan mga mga lamesa dyan, nakatayo. Depende na yan sa pwesto mo.
Sa may puhunan.
Puhunan pala yan eh.
Oo.
Ayan, ito ang lutuan ng barbecue.
Huli.
Ayan, luto ng barbecue ito. Tapos fried chicken, tapos sabaw, tapos kanin. After ng luto nito, dinadala namin doon. So ito lang lahat ang kabuuan ng Diwata Pares. Nakita ko lang sa inyo mga kapuhunan para at least, di ba, uh, alam nyo na pagdating dito kung anong sistema. Minsan talaga, lalo na pagdating ng hapon, marami talagang tao. Kaya, sobrang dami. Pero okay naman, mabilis naman tayo mag mag-move kasi nga systematic tayo. Kahit gaano karami yung customer, nasuserve naman natin ng maayos. Nga lang kasi talaga, uh, dumadaan tayo sa proseso muna Makarating. Pag first come first serve tayo, pag medyo nasa dulo ka, pila ka muna ng ilang minutes lang or abutin ka ng isang oras kasi madami ng tao bago ka makatungtong sa pwesto. So, yan lang mga kapuhunan, pinakita ko lang po sa inyo lahat. Ay, maraming kumakain. Pero,
Diwata, estimate mo lang kung gaano sila karami.
um, ngayon, siguro estimated ko lang yan, nasa two hundred. two hundred lang yata yan. Pero hindi pa yan yung pinakamaraming tao ko. Sa mga estimation. Pero as of the moment, ayan lang yung tao. Pero hindi pa yan yung pinakamaraming tao. So, ayan, ang dami nag-video. So, hindi ko alam kung ngingiti ba ako or silid ba ako. So, ayan lang. Uh, pinakita ko sa inyo yung rules, yung sistema, kung paano ang galawan dito, pinakita ko tayo dito. So, sa lahat ng gustong pumunta, dito pa rin tayo sa Pasay City, sa Diokno Boulevard. Dito na ako makita at matatagpuan at matitikman. Diwata Pares Overload. So, yan lang mga kapuhunan, pinakita ko lang talaga sa inyo para alam nyo pagdating dito kung ano mga procedure natin na dinadaanan nyo. Simula sa pagpila, pagbayad, pagkuha ng sabaw, pagkuha ng kanin, pagkuha ng tubig, at siyempre hanggang sa pag-dine in nyo na kung saan nyo gusto pumisto. Ayan lahat yan. Yun lang. Magandang umaga.
O, teka, no, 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 wait. Tapos sabi ko, tapos ko tayo. Tapos
Oo, marunong ako magkulay-kulay, magganyan.
Globe Sales Rep Recruiter, Diwata Minimart, nasa kalye. Nakita ko yung, okay, sige, pag-usapan natin parehas tayo.
Oo, lahat na yan, napagdaanan ko yan. Alright. Construction.
Oh!
For five years yata.
Construction. Okay, Diwata sa akin lang ang tingin. Matangkad si Mix eh. Mali eh. Okay lang ba?
Pag yun lang po natin harangan yung daan para dire-diretso lang po tayo habang nag-interview sila, uh, tuloy-tuloy lang po yung serve natin. Okay? Sige.
Diwata, saan ka talaga, una kang nakilala talaga? Saan? Saan ka na unang nakilala?
Hindi ko na nga matandaan sa dami ng exposure ko yata sa social media. Pero nakilala ako before, nung nasa ilalim ako ng tulay nakatira, nag-trending ako doon because of news before, di ba? Yung rumampa ako sa presinto. Tapos, ayan, parang doon ako masya, doon ako unang nakilala ng mga tao.
Ano ba nangyari doon?
Um, okay na yun. Uh, lahat naman ng mga tao halos nakapanood doon kasi trending at viral yan noon. So, okay na kami doon, nakapag- nakapag-move on na kami ng friend ko. Sa katunayan nga, yung isang kaaway ko doon, empleyado ko na ngayon. Nandito siya panggabi. So, nakamove on na kami doon. Kumbaga parang napag-usapan na lang. Pero regarding doon sa problema namin ng kasi magkakilala din kami, naayos na yun, nagkapatawaran na kami. Sa katunayan, yung isa nandito, nagtatrabaho sa akin.
O, pakilala mo sa amin mamaya.
Ah, uh, panggabi yun siya, oo. Pero hindi ko alam kung pasok siya ngayon. Pero pag dumating siya mamaya, ah, uh, sige, papakilala ko sa'yo.
Diwata, bago mo nakamit ang Talaga na matagumpay ng negosyo. Pakwento naman ng mga pinagdaanan mo, ang dami mo pinag...
Ayan. Ang dami kong trabaho na pinasukan. Na construction ako, for five years yata, or hindi man umabot. Tapos, ang nagtrabaho ko sa isang uh, sales representative ng Globe. Alam mo yung nagtitinda ng internet sa mga lugar-lugar. O, yan, nagtrabaho ako dyan.
Pwede bang sabihin natin cellphone company na lang, wag Globe?
Ah, oo.
Brand kasi siya. Ready? Three, two, one.
Ah, internet company. Yan, yung mga ganyan, mga wifi, wifi, nagtrabaho ako dyan, nagbibenta ng mga wifi, wifi. Tapos, ah, dati kasi, content creator ako eh. Nagtrabaho din, after ko kasi mag, magtrabaho doon sa wifi, wifi na yan, nagsa-sideline din ako doon sa recruitment agency na gusto magtrabaho sa call centers. Ayun yung, ano, ayun yung, halimbawa, gusto magtrabaho ng call centers, i-refer kita kasi may agency kami, nagdadalhin ka doon sa company na gusto mo, tapos, uh, may mag-interview, hindi ako, parang recruitment lang ako, tapos dadalhin ko doon sa company, sila pang mag-interview. So, trabaho din ako dyan. So ngayon, yung kangkong-kangkong naman na yan, kasi may nirentahan kami, uh, along ano yan, eh, along Pasig, doon kami nag-rent.
Kapagod.
Nagkakangkong ako doon, nag-uuling, kinontent ko lang naman talaga siya.
Pahawak kuya.
Kasi yung kapitbahay namin doon sa boarding house namin, may nagkakangkong doon, tapos may nag-uuling.
Teka, ayusin ko lang yung ano ko. Ayusin ko lang yung kamay ko.
Parang kinontent ko lang na kunwari ako, pero hindi ako talaga nagkangkong. Yan yon. Yung mga nakikita nyo sa TikTok, sa Facebook, na ina-upload ko dati. So, yun yun.
Sorry, sorry, pakiusap lang. Dito na? Pero,
Sandali lang kuya. Wala na, hindi pa kami tapos.
ayan ha, isa-isa, isa-isahin ko, pati, pati presyo.
Para matapos na.
Sino nag-interview sa kanya?
Diwata, diretso na sa